Yun mga kulaog, uh, may customer tayong dayo sa atin. Galing, sir. Saan kayo galing, sir?
Antipolo.
Antipolo, ah, uh, ganito boss. Ah, uh, bakit sa akin mo dinala, sir?
Hindi, nakakailang balik na ako eh. Hindi pinanggaling ako sa... Babalik ulit ako eh. Nakakasawa na mabalik-balik eh. <laughs>
Ah, uh, ano bang nangyari, boss?
Nung una, nag naglilik yung sa kit niya. Nakadalawang balik ko sa kanya. Yung pag nung sumunod, nakasiguro mga isang buwan, umusok naman.
Ah, tapos
Ah, uh, ano na gusto ko na dalhin. May iba naman.
susub susubok ka naman ngayon sa akin.
Subok naman sa iba.
Ayan, ah, uh, ang ang pinalitan dito kay sir, ah, uh, galing Antipolo pa sir, no?
Maiba naman. Bakla.
Tayo ang napili niya. Dahil nga nasubukan na niya, ah, nakadalawang balik na siya, wala pa rin daw nangyayari, ganun pa rin. Ah, umusok pa rin. Ah, dito naman ang nakikita ko, ah, maganda ang block niya. Nababa mo yung block. Baba mo. Baba mo yung sa block. Ah, dito naman mga kulaog, ah, lahat naman talaga ay marunong. Ah, siyempre, ah, sumubok si sir sa atin. Kung bakit ganon, ganon pa rin, ah, nausok pa rin. Bago ang piston ring nito, sir, ano?
Bago palit piston ring.
Ayan, bagong palit. Ayan, ay baba mo.
May uling.
Ayan mga kulaog, ah, magandang block niya kasi may mga, ayan, oh, may mga hibla-hibla pa. Ah, madalit sabi, walang problema. Ah, bago naman ang ring, ah, goods, ah, kasi pinalitan nga ng bago. Di, dito, hindi na tayo magpo-focus dito. Ah, sabi ni sir, ah, merong hindi pinalitan, boss. Anong hindi pinalitan?
Valve seal.
Valve seal.
Uh, kasi sabi ng mekaniko, okay pa rin valve seal niya. Ay pagkat may isang buwan, ay, ulit, gastos na naman, usok na.
Umusok na ulit. Ayan. Um, problema nito mga kulaog, bukod sa valve seal, ah, nakikita ko talaga yung singaw. Singaw din pati ito. Ayan, oh. Ah, ito pa yung head niya. Wala pa tayong ginalaw dyan. Ah, dito at yung dalawang to, goods pa. Pero itong dalawa, singaw talaga. Ah, natagos ang gas. Ah, ang gagawin natin dito, ah, sintahin. Ah, ibabulb lapping natin. Tapos, papalitan na rin ng valve seal. Ah, ito na yung binili ni boss. Pang ilang palit ka na nito, sir? Ito, ito, ito.
Pangatlo.
Ito, pangatlo na. Ah, isang buwan pa lang. Ah, sana hindi tatagas sa atin to.
Yung unang pinalit niya, bago. Ngayon, tumagas.
Tumagas uli.
Pinalitan ulit. Tagas pa rin.
Tagas uli.
Bumili ako bago.
Bili na ulit ng bago, sir. Pang tatlo na ito. Uh, ba, titingnan din natin kung bakit laging natagas, ano. Baka siguro may mali lang. Tapos ito nang binili ni boss. Ayan, ah, uh, valve seal.
Diba? Sakit na sana.
Ayan, apat na valve seal. Tapos gasket sa tambutso.
Kasi sana kung naglalagay natin.
So ngayon ating aayusin to. Uh, titingnan natin kung anong magagawa natin. Basta sig sigurado ako may problema lang valve kasi umuusok sa bagong buhay daw, pero pag maya-maya nawawala. At saka valve seal. Yun lang ating ayusin ito mga kulaog, no. Ah, uh, ito sir ay napakalayo pa.
Uh, pangilang kayo, sir?
Ha?
Pangilang kayong dumating?
Dami, dami ng butan dito. <laughs> Mga pagpito siguro.
Mga pa, pangpito ano?
Pito.
Ayan, uh, si sir, uh, kita niya. Ngayon, ang oras mga idol ay... Anong oras? Oras na, anong oras? Mag-alas tres na. Uh, ngayon pala nabubuksan ng kay boss, galing Antipolo, sir. Uh, dito gagawin natin talaga lahat ng abot ng ating mga kaya na magiging matino at gawa ng napakalayo pa pinanggalingan ni sir bago babalik na naman dito. Uh, sana hindi naman babalik. Kung babalik man ay sana hindi naabot sa usok, ano? Iba na naman para iba.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Yun mga kalaog. Ah, itong kay sir ha, ito yung nirefresh nila. Ah, nakadalawang balik. Ang problema mo ko lang nakita ko, yan katulad niya, no. O, tingnan nyo naman ang ginawa nyo sa refresh nyo. Katulad niya, nagbabayad sa inyo ng maganda. Ayan. O, kita nyo ang tutong na yan. Stock card to ha, ang gamit. Ano sir, stock card. O, ayan. Paano ka matutuwa sa inyo ang customer pag ganyan, o? Pag mga two thousand eighteen, mga idol, eighteen yan sir, no?
nineteen.
Ah, nineteen, o, oh, four years na. Dapat ay automatic na kayong magbubukas din dito. Katulad yan, yung tutong na yan, yung duming yan, oh. Sayang ang binayad sa inyo.
Wala, ano lang yan, isang, isang buwan.
O, isang buwan, isang buwan lang to ginawa.
Umusok na. Usok na agad. Usok na agad.
Pero ito ang tutong niya. Paano ga, eh, hindi naman nililinis. Kaya mga kulaog, ah, uh, yun nga sinasabi ko sa inyo, subukan nyo, wala namang masama. Pag hindi maganda, lipat na ulit sa iba. Yun lang mga kulaog. Maraming salamat.